A half day in my life as a content creator nga gikan og probinsya na abot og laing planeta. So kay Sunday man kagahapon, mga tiya, nag-praise and worship ang vavae kagahapon, mga tiya. Kay bisan og dili ta makasimba, tagaan gihapon nato og time ang Ginoo.
Love you, Lord. For the mercy never fails me. Of the goodness of God. My life you have been so, so good. Now we'll sing of the goodness of God.
So bisag naa ra jud ta sa balay, mga tiya, no, pwede ra jud ta makaampo kanunay bisag dili man ta kasimba, pwede ra jud ta maka-praise and worship niya. Basta kay kinasing-kasing lang gyud. Ug diri, mga tiya, ning higop day ko anig warm water kay murag gi-acid na sad ko. Every morning jud na, mga tiya, basta mabugnawan akong tiyan, musugmat dayon ang akong acid. Ug diri, mga tiya, naghikay na ko kay niabot na akong palalab. Siya di ang ga-fried sa isda, mga tiya, nya ako siya nagluto aning ampalaya. Ako ra din gibutangan og asin ang ampalaya, mga tiya, kay para mapug-an og mawala ang iyang kapait. But dili jud siya totally na mawala jud ang iyang kapait, mga tiya. Ako lang ang maibanan ang iyang kapait. Hays, kapait. Ug naluto na jud ang sud-an, mga tiya, ug di na ta magdugay, mangaon na ta. Pagkahuman namo og pangaon, mga tiya, ako siyang gipamalihog og kuha aning mga linabhan nako. Kay nauga naman lagi ug dali ra jud mauga diri, mga tiya, labi nag-init kay bantang kaayo siya sa adlaw. Pagkahuman, mga tiya, di ana sad mi kumbate diri sa luyo. Kay bag-o pa man lagi human kaon, sudsad og mohigda-higda dayon, dili jud ni siya mahimutang, mga tiya, di ana sad siya diri sa luyo. Ug nakit-an man nako siya nga busy, aw ako na lang po siyang gitabangan, mga tiya. Kay para malimpyo ug magwapa na sa ni diring dapita. Pasalamat ra sad ko nga dili na ni kinahanglan suguon jud ang usa. Naa siya makita nga trabahoon trabahoon jud na niya. Mao na magkasinabot ra jud mi, mga tiya. So gihimuan din niya kanal diri, mga tiya, kay para ang mga hinugas dili ra siya mapundo. Ug kana ding yuta sa kilid, mga tiya, ako po na siyang gipatag. Pagkahuman namo sa likod, mga tiya, di na sad mi diri sa atubangan. Wala pa jud ni siya sa among plano pero kay nasugdan naman sa likod, aw giapilan jud namo ang atubangan kay para mahapsay o magwapa sa ni diri samot. Nagtinabangay ra jud mi ani, mga tiya, kay para mahuman og dali. Kay ang uwan nagpadong na sad siya. Pinaspasay na jud among lihok ana, mga tiya. Ug perting sakita na jud sa akong hawak diha og kamot. Pero laban lang jud ang vavae para ikagwapa sa atubangan og samot. While sige panilhig diha ang vavae, mga tiya, gipanggutom na jud mi. Ug maayo gani kay nilabay ni sila kuya. Wala ko kahibaw unsay pangalan ani, mga tiya. Pero bread siya, then ay ice cream palaman. Ni pahuway og nagsnack sa ang mga person kay lagi gipanggutom. Og kani gigutom sad bisag walay trabaho. Dili daw siya palupig oy. Gikapoy sad daw kuno siyag dagandagan. Og kanisang usa diri, tamang chillax lang sa gedli. Paabot og nay chicks mo labay. Ang pangutana og mahalin basag ka ani og nay chicks mo labay. Ka-cute naman lang jud kayo ani Aki oy. Og diri, mga tiya, kay naabtan mamig uwan, naligo na lang sad mi sa uwan. Mura jud og mga bata nga wala kasuway sa una og ligo og uwan. Pero sa tinuod lang makamingaw jud ning inaani nga mga moment, mga tiya. Mao nang lingaw ra sad kayo mga person diring dapita.
Og gani diring dapita, mga tiya, pagkaugma na jud ni siya na video hi. Kay lagi naabtan mi og uwan. Mao na ni siya, mga tiya, na na siya mga tanom kilid sa bintana. Nya patag na sad siya kaayo. Ing samot na jud og kagwapa, mga tiya. Og diri na lang sa kutob atong video, mga tiya. God bless ug salamat sa pagtan-aw. Mwah.